Gusto pong magpatattoo dito, ito po yung mga traditional tattoo nila. Oh, sun. Moon. Ah, sun and moon design. Tatlo siya, tatlong klase, no? Yung sun and moon design po, magkano po yung ganyan, yung minimum po?
1.5.
1.5 po yung starting ng sun and moon design. So, ay, anim siya. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Yeah. Tapos dito sa day and night hourglass, magkano po yun sa ganito, ma'am?
200 isang.
Ah, okay. Parang ganun sa tinato sa akin, 200 isang ganyan. So, 800 pag apat. Katulad din itong mga mountain, same lang din yan. Itong fern, mga tagwa 1,000 po ito, no? Yung traveler sign, compass.
Oo.
Opo, dog. Ito naman, ito yung pinatato ko, yung sa lightning. Hindi siya ng prayers na po.
Oo, prayer.
So, 200 per ganyan. Anim pinalagay ko, so 1, 2. Ito, meron ako nito eh. Asan na? Ito, arrowhead. Kaso dati ko pa pinatato, ito siya. Nakalimutan ko na yung price kasi syempre nag-iiba-iba din ng price dahil syempre nagtataas din yung mga bilihin, ganyan. Ito ang alam ko, ganito yung pinatato ni Rhian Ramos sa bandang legs din niya. Yung mga snake skin po, magkano po yung ganito? Snake skin. Eh, ganito yata yung sa ano, sa kwan, sa gown ng Miss Universe.
Oo.
So, magkano po yung ganito? Snake skin.
Ano eh, per inch.
Per inch po ito, yung ganito.
1,000 isang 1 inch.
Ah, 1,000 per inch. Ayan. Ito yung sa gown ng Miss Universe.
Oh, 100 per box.
Tignan niyo yung kay ate. Ayan, sobrang dami. Kaya sa mga gustong magpunta dito, pumunta na kayo. Habang malakas pa din si Apo. Para makapagpa-signature tattoo kayo sa kanya.
Tawon ta.
CR lang.
Ika, ika ka. Papatato-tato ka, ha? Papaalam ka sa nanay mo, papaload ka lang.